Wow, naka-unli na naman ang mga bata. Dahil payday, <laughs> naka-unli ang mga beshy. Ay, tumingin ka. Yan, ang dami namin pagkain ngayon. Hey, Champs, ayan, napakain na naman kami. <laughs> Ang lit naman na tagaluto. <laughs> Sabi ko, diet ako. Ano nangyari?
Sabi mo naman kami.
<laughs> Ayan. Ayan, mag-hi kayo. Hi! Welcome to my vlog! <laughs> Ayan yung anak mo. Oo, oh, sarap.
Ba yan? Live ba yan? Akala ko live.
Yan. Pangalawang kain ko na dito. Si Ate Els, pang, pangatlo, pang-apat. Pang-apat. Pang-apat na. My God, suking-suki na siya.
Parang araw-araw.
<laughs>
Parang simula nagbukas nandito na si ate.
Ayan. <laughs> Siya na, doon na siya nandito, may-ari na siya.
Kaya nga di ba niyayaya ko kayo?
<laughs>
Sabi ko, tara kain tayo doon. Sabi niyo lang, saan?